Ano kayang sakit? Good morning mga ka-backyard, NOLD Park. Ito po yung sinasabi ko, yung tatlong kapatid doon sa nauna kong video. Yung isa wala na. Hindi kumakain. Ito dalawa, pangatlong araw na to ngayon, hindi kumakain. At minsan, ang behavior niya, tingnan niyo po. Native po ito, native. Nangingisi yan minsan eh. Tatlong araw di kumakain, ininjikan ko ng Bacterid. Yung isa ininjikan ko ng Tiamulin. Ito pangatlong araw na to ngayon ng Bacterid. Yung isa Tiamulin. Saka Doxy, ano yan? Electrolytes. Iniinjikan ko sila araw-araw kasi hindi kumakain. Hindi ko alam. Lipas na rin yung sakit dito sa amin eh. Ang iba nga nag-aalaga na eh. Ito di ko alam, may nakain sila. Tumatango-tango sila eh. Minsan nakatingala. Mga ganyan ang behavior nila. Sinisiksik nila yung ulo nila. Sa totoo lang, naulanan kasi sila, natatapuyasan. Dito sa pinaglipatan ko sa kanila. Ayan siya oh. Nagaganyan siya. Hindi ko alam anong sakit nito. Nagaganyan po yan. Oh. Ba't kaya po nagaganyan yan? Hindi ko pa na-experience yung ganito eh. Nung tinamaan ako ng sakit, ang nangyari doon, hindi kumakain. Minsan umiinom. Ito hindi kumakain totally at hindi umiinom. Gumaganyan sila. Nung dati hindi naman. Nanghihina na po. Nasusugat na sila kasi sinisiksik nila yung katawan nila eh. Sa sulok eh. Baka mamatay na to ngayon. Pangatlong araw na to eh. Naturukan ko na sila. Nasusugat na yung paa nila. Ayan po. Ganyan po sila minsan pag yung parang may naramdaman silang masakit. Yung isa. Yan, baka mamatay na yun. Pangatlong araw na di kumakain eh.
Sunod-sunod yung dagok ng munting backyard ko ah. Mga survival po ito doon sa nagkasakit, tinamaan ng epidemya. Ngayon itong tatlo kong biik. Buntis pa naman yung inahin ko. Andoon sa kabilang kulungan. At yung dalawang partner ko, baka mahawa, di ko alam. Yan muna po. Ito na po yung tatlo na binidyohan ko dati. Yan, survival ko. Pero mukhang tinamaan na naman sila ng epidemya. Hindi ko alam kung ano to. Pangatlong araw na po yan, gaganyan-ganyan sila. Tumatayo naman. Ito, pangatlong araw, di ko alam kung baka bukas wala na din to. So, yun lang muna po. Nagtanong ako sa vet, akala ko nagtatae lang sila kaya hindi kumakain. Kaya, ito, di ko alam kung anong nangyari dito. Ayan o. May time na ganyan po sila. Tapos mawala naman yung sakit. Mananahimik na naman sila. Nakakaawa eh. So, yun lang muna po. Kung may mga alam po kayo ng ganyan sa sintomas ng baboy o anong gamot, please comment na lang po. Thank you and God bless. Mabuhay.